Bluefin pala, bluefin. Yung mga kapising ko. Bluefin, wakwak. Okay.
Sister.
Ate.
Malaki dito yan.
Oh, malaki na ba ito?
Ay, bawas pa.
Dito sa kanan. Kanan. Okay, birala mo na. Sapay. Baka tanday lang. Pag maabira, birahin mo na.
30 lang, 30 lang.
30 na lang. Pag mabira yo, birahin mo. Kay ano lang yan. Sa ano pa. Yung bira naman. Sige. Pag tumigas, ayan, alalay ka na lang. Kay sabit na yan. Yan mga kabising, kinain nito aking kasama. Kinainan din ito kanina na puto lang. Sayang. Sige lang. At may bumalik naman. Ayan, tagos baga yan. Basta magpahila, hila lang. Bagong, ano, bagong padlas mo, no? Bagong tanggal sa bato. Uy, bitik alak ka. May labit pa rin. <laughs> Baguhin mo na lang.
Ibang klase ito. Ano?
Anong klaseng pagka-area? Bawat area ay pinahagis pa. Babaw nga talaga yan. Tandaanin mo pag-area, hindi yung pinahagis. Bawat area ay hagis. Layo-layo ng tapon ng bato, ihagis pa sa malayo. Ay di padlas. Hindi baga dandahanin para hindi mapadlas.
Kinain talaw? Imo ha? Maligtad ang gansa. Bluefin siguro.
Parang bluefin na to.
Parang bluefin ano?
Bluefin.
Sige bro. Kaya pala mga talaw yung sibad.
Bluefin, bluefin. Tanggala yan.
Talo yung sa akin kanina ay.
Bluefin?
Bluefin, bluefin. Ay, bluefin nga.
Big eye? Ah, bluefin, bluefin.
Bluefin, bluefin.
Bluefin pala, bluefin. Yung mga kapising oh. Bluefin, wakwak.
Kaya pala, talaw kain eh.
Dandahan ng kain.
Yeah. Kaya pala hindi ano eh.
Ika. Ito. Kaya ba?
Ito na.
Bluefin pala mga kapising, bluefin. Bluefin daw, bluefin.
Kaya pala talaw.
Yan o. May bluefin na. Ibig sabihin, marami itong isda na to dito. O nga. Bluefin nga ito. Baka bluefin din siguro yun. Okay, area na area lang.
Marami sa lalim.
Marami sa lalim yan.
Ah, mga ba oh?
Na?
Mga hula.
Daw, ay, daming kinain isda oh. Takaw nitong bluefin eh. Daming kinain mga kabising oh. Sinuka na niya. Bumaliktad yung ano yung kanyang ano. Tungol niya. Oop, ya. Buhay pa pala yun eh.
Lumalaban pa.
<laughs> Buhay pa pala yun oh. Daming yung ano niya. Yung mga kinain. Klase-klaseng isda lang oh. Pamaloy.
Kargado ito.
Laki na yan.
Mga kabising, kargado yung series ko. Ay, ano mo muna, eh, dito, pasok mo sa loob, lapit mo. Dapat pasuyo ako. Mamaya, ilapat mo muna dito sa, kwan. Huwag na yan, yung isa. Ito, pailalim na lang, pailalim.
Ayun ang butog oh.
Oh, sige, sige.
Sarado ng dalawang piraso yan.
Aba, mga dalawa ito ba?
Sarado.
Oh.
Ah, nangiti.
Ah, sabi ko na nga ba dalawa ay. Tatlo? Ilan? Akala ko tatlo. Sabi ko na nga ba ay. Meron nga, kargado ba? Oh. At. Ay, namatay pa. Idikit pa dito, Nick. Idikit pa yan. Yan. Ay, yari baga. Ilaw-ilaw lang. Pabor-pabor sa series ngayon. May nakain sa madaling araw. Hindi mo kinuha ang lubid doon, bay. Oh, wag mong kunin yon. Pati placer andoon. Oh, wag mo ano yun, kaya baka madaanan na naman ng bangka. Dapat may lubid yun sa placer para pagtingin nila, oy, may ano pala ito. Oh, baka madaanan na naman.
Bali ang langis na bay. Bali ang langis. Bali ang langis na yan.
Yung mga kabising, mayroong dalawang piraso. Dalawa, nagdayo ito kaninang madaling araw. Dapat pala ilipat yung hose na yan.
Aray, bali ang langis na yan, bay.
Ayaw nang umandar tuloy.
5%?
Singaw mo, singaw ito no. Tara, marami naman tayo ay.
Akit na, akit, akit na.
Tayo tayo ay. Tumapa ka na.
Anong singaw? <laughs>
Singaw, buwe. Tanggalin mo na ang tali. Hindi maganda.
Luwagan mo yung tali. Naggapo sa saan? Hindi yan. Yung meron na yan doon papunta. <laughs> Dati na yan nakagapos. Hindi yan. Meron ba kayong ang lubid pala nakalawit na yan? Oh, pigil mo na, pigil.
Talo sa politik.
Palatik na, palatik na kayo. Okay. Ayan, yan. Hila mo na sa'yo, Tado, mamaya. Ituwid nyo muna, hila kay Tado muna. Angat, hila muna, hila. Kulang nga, dapat tinanggal yung lubid doon, no?
Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Iwan.
Hindi man yan nakatali sa kuhan yan, yo. Ano pala yan? Oh, eh, pwede na yata yan. Na, tuwid na, sige.
Isa, dalawa, tatlo.
Sige.
Isa, dalawa.
Walang lubid na maano. Sige.
Isa, dalawa.
Tulong, tulong, tulong.
Dos, tres.
Oh, okay, paunti-unti. Yan, yan, yan. Okay, okay. Nakapahabol si. Sige. Tulak, tulak.
Ay, naku. Oh, ano? No, tres.
Sige pa.
Oh, dua, dua.
Sige pa, malayo pa ito. Okay. Angat isda, angat. At atin na ito ipasok.
Ito ba naman may kalansi?
Oh, ganun lang ito mo.
Marami pinakagayt na siya ba? Ay, may huli.
Ganito, ganito. Yung maliit, maliit lang, ganito, maliit.
Oo. Tabo. Eh, pasa-pasa lang dito. Tabo, bay.
Ano oras kumain sa'yo, bay? Bitik sa buntot.
Bitik ba, bitik. Ay, ayaw mo manginig.
Ano oras kumain sa'yo, bay?
Bay, ano oras na kumain, bay?
Maga na. Hindi sa.
Anak, karanta pa.
Nataranta na Nakuha ng karne.
Ano na ba ito? Na paano? Anong kakantahin mo, bay? Okay, okay. Bay, tulong, tulong, angat.
Ito pa ito. Tahan.
Ah, malaki-laki ito.
Bitaw. Tahan.
Alanganin 40 yan.
Pero pasok ito.
Alanganin 40.
Okay, doon ka na.
Pati huminto man to. Iabante lang.
39.
Up. Kahit dyan lang muna. Okay, doon, doon. At dito lang ilagay yung ano, takip. Umaga na kumain.
Sige doon, sige din.
Tapos umaga na rin dito. Akala ko hindi na kakain ba. Sige lang, importante may kumain. Ibaling umaga na siya, basta may kumain.
Talaga importante.
Ang ganda pala ito kung dalawang series ang nag-ilaw. Hiwalay. Makaipon talaga. Yan ay baka abot siguro 40 o 39, mga ganyan. Ala, anong timbang, anong
39.
Ha? Anong oras?
Ang.
Alas 5 daw.
Go.
Alas 5 na rin dito.
38 yan.
Ano sa'yo, <laughs> Dol?
38, 39.
<laughs> Ayos sa timbangan na. Sige, bukas.
Timbang ka.
Tapi kay
Yung sa isda ng kiluan. Ito, pamagana.
Ate, sige, tanggal itong mga kwan. Sige, pile, buksan yung sabante.
Si Panti.
Tawag din walang kaya na kay
Kaya na din.
Bagkus yung dalawa, sabay yung dalawa ko na patlas.
Ah, sabay pala yun, dalawa. Anong ginawa mo?
Nagtungan daw kay Kon, isa, si pa, ipit-ipit ba?
Ipit lang mo.
Ano tag, maganya na muna ilo na yung isa, pero tao, nagdungan, pero, kaya ako mapupus, yung apat na labay, ipupus.
Ah, lutang. Ito, kagaling ng diskarte mo ba ya?
Oh, hindi mo nakikita ko na ako. Yan, yan, mahaba ang ganito.
Sa atras. Kulang pa sa atras.
Ano yung tako? May mga yelo.
Sako daw. Daw.
Malaki nga. <coughs> Ano yung mga yelo?
Oh, yung malaki. Yung malaki. At dito yun.
Ano yung sako?
Mga pres. Ano pa ba?
Kailangan pa unti-unti ah. Importante mayroong madagdag.
Aba, ay kunti lang.
Oh.
Sabi ko sa
<coughs> Di, iangat mo na lang.
Ikaw.
Ah, sige din.
Yan, lagi meron ka na ba? Kaya pa ang ano.
Parang kulang pa yata dito, ano? Hindi na?
Hindi tama. Hindi na. Kasi ano eh.
Ay, dyan na lang.
Hindi kasya. Dito sa kanila kan.
Lalaki din ito na sa ilalim mo.
Oh, wala ka na baga? Ilan pa? Dalawa pa?
Maliit lang sa ibabaw ay. Mayiluhan, lumaki oh. <laughs> Lumaki ng mayiluhan ay. Igitna mo sa dalawang buntot. Yan, yan. Dito.
Bakit? Pag nahihilo,
Pag nailuhan, lumaki baga.
Yung 30 lang niya ba, ba't ito siya lalim, 45 na.
<laughs>
Tayo.
Wala pa.
May wala pa.
27 din pala ito.
Ilan? Paayos yung mga timbangan. Lagi mo nahulaan mga timbang dul ba?
Pwede na!
<laughs>
Madam uring ka baga kaibigan eh.
Oh, maliit. Wala maliit.
Oo.
Dano.
Parehas lang yan kalaki.
Ayan, parehas na yan.
Pwede city lang yan ay. Ay, bawas pa ng...
Ito sa kanan. Kanan. Ah, sa kaliwa mo. Diyan, diyan.
Medyo na yan. Diyan, diyan, diyan. Tanggal.
Ikuha mo sa, oh, yung buntot.
Iyak na ba?
Eh,
Iyak na.
Oh,
Bawas na ng piso eh.
Akan
30.
ganso.
Bawas, timbang. Bawas piso.
Ilan ang bawas?
Dagdag na nga na, 10.
Bawas din ng piso.
Ah, grabe naman.
Dagdag na 10 ay. Puro yan, ano ba?
Ah. Ba, biglang laki sa'yo. 40 na.
Nagkaano man sa tanda sa kuan, timbang. Kapalit-palit na.
O, yung palikpik, nakain na.
Butong ko yung isda ko eh.
Sabit sa palikpik.
Balik ka pala kabila tayo.
May bante. Diyan na lang siguro, diyan oh. Diyan kanan.
Ito na yung patamaan.
So, ito na.
Dito, dito. Diyan, oh, diyan.
Ito yung buntot.
Kabila, yan.
Basta friends.
Oh, kalinis ng 1P.
Ah, palinis ng mga ba? Aba!
One, ay, sa'yo pala yun, diyaw.
Series yan.
Para series pala to, 1P ay.
28.
Pangilan na yun sa'yo, yaw?
Mana yan?
Bye.
Lima na yan.
Panglima?
Ay.
Aba, laging sumasabay din pala ito ay.
Sabay lang pala yun.
Kung hindi na sampa ka idol, di maka-all sana. Ay, anim na pala ito, pampito na pala yun. Kagaling.
Ito na yung kanya.
Pampito na pala.
Yung kapatid. Mama pa niyo.
Ang dami may ilo pa. Ilang araw pa yan. Yun.
Ano, mga kalpa tayo talo, kung gala.
Sabay dito mo na lang ilagay ang lamarang. O, diyan. Wala na.
Wala na, wala na.
Wala na.
Mamaya, huli pa isa.
Yan o.
Ganyan, tama na yung tubig pati. Tama lang yung tubig, oh.
Bakit ito dito?
Tama lang yung tubig.
Gusto ko na rito. Ito na.
Hindi, tama lang yan. Okay lang yan. Matutunaw pa man ito.
Napumalo.
Oh, bukas ang bodega. Yung batong